Grabe, napakausok dyan oh. Wow. Dinig yun mga idol. Wow. Lord Jesus name. Dito natin to. Andito tayo ngayon para maglibot sa kakaibang lugar kung saan marami ang nagpaparamdam at kababalaghan. So, tara, huwag natin patagalin to. Tara. So, ayan mga idol, no. Andito tayo nagsimula sa may sagingan. Kasi dito daw palagi na mayroon nagpaparamdam. So, ngayon mga idol, tayo lang mag-isa. Wow! Parang may sumusunod sa atin ngayon mga idol. Kitang-kita nyo sa camera. Yan oh. Na ito talaga ang daan. Yan oh. Oh. So tara, patuloy lang tayo mga idol. Papunta dun sa mga, wow. Papunta dun sa area kung saan binabalita na may libing, apat na libing. So ayan mga idol, ito ang daan papunta doon sa ano, highway. Wala nang masyadong dumadaan dito kasi natatakot na sila sa tuwing hating gabi. Pag dumadaan sila dito, doon sila dumadaan sa highway. Shortcut. Medyo mga malayo lang nga lang, pero tinitiis nila kasi dito kasi medyo malapit lang pero napakakatakot na area. Ayan. Wow. Sobrang nakapag-creepy. May sagingan, may maisan.
Sobrang nakapag-creepy. May sagingan, may maisan. Ayan oh. Wow! Wow! May tao ba dyan? Wow! Whew! Grabe! Wow! Grabe mga idol. Andito pa lang tayo sa sagingan ha. Eh, grabe, may nagpaparamdam na. Oh, Diyos ko Lord. Oh. Oh, sino ka po? Kitang-kita ka po sa kamera na sumisilip ka dyan. Wow. Wow. Grabe na pag-creepy dito mga idol. Wow, Diyos ko Lord. Lord, ako lang mag-isa ngayon. Sana ay gabayan mo ako. Eh, grabe. Oh, may kubo pala dyan oh. Oh. Puntahan natin mga idol. Grabe mga idol. Oh. Pasensya na mga idol kasi ngayon may nagbibidyo sa kabilang baryo. Oh, nakapadlock mga idol. Ayan oh, nakapadlock oh. Diyos ko Lord. Grabe mga idol. Wow. Grabe mga idol. Ayan mga idol. May maisan, may sagingan. Libutin natin tong ano. So, ayan mga idol no. Ang nakapadlock oh. Ayan mga idol, nakapadlock. Wow! Diyos ko Lord. May tao ba dyan? Wow! Wow! Grabe! Ayan. Wow! Wow! Diyos ko Lord. Ayan.
Grabe mga idol. Iniyuyog-yog yung ano, bahay kubo. Wow. Libutin natin mga idol. Ayan oh. Oh. Wow, Diyos ko Lord. Kitang-kita nyo dyan. Wow. Yan mga idol ha. Yan mga idol oh. Kitang-kita nyo. Grabe, wala talagang tao. Kita nyo nakapadlock yung ano, pintuan. Wow. Wow. Lord. Andito lang po ako para makipag-vlog. Woo. Grabe, sobrang napaka-creepy. Ayan mga idol. Woo. Ayan mga idol. Ayan mga idol, wala talagang tao mga idol. Oh. Eh, Diyos ko Lord. Hindi natin ang sadya, hindi ito ang sadya natin mga idol. Yung ano, yung ayan oh. Yung may apat na nakalibing dun sa gitna ng maisan. <sighs> Diyos ko Lord. So tara na mga idol oh. Ayan oh. Ayan oh, kitang-kita nyo. Sagingan yan mga idol. At dito naman ay ano, ito dating sagingan to, kaya lang na ano, wow. Wow. May bahay dyan. So mga idol, sana ay ano, wow, grabe. Hey. Hey, grabe mga idol. Ganito lang talaga ang sitwasyon natin ngayon kasi na lubat kasi yung ilaw natin paharap. Kaya ito ang ginawa natin ngayon. So mga idol, wow.
So ito mga idol ang oh! Oh! Lord Jesus name. Ito mga idol ang yung sabi ng insan ko, papunta riyan ng headquarters ng dating kampo ng mga Hapon. At dito naman, ito ang papunta ng Santo Tomas, papunta ng Carmen to Panabo, going to Panabo. So pasukin natin to mga idol. Wow, may kikik. <sighs> Grabe, napakakatakot talaga. Wow, sobra. May bahay at saka ano. Wow. Punta natin mga idol. Ano no? Wow, may PC. May tali mga idol. Parang hindi tayo papasukin na. So wag na tayong papasok dyan mga idol. Huwag natin, baka may ano dyan sa loob. Kasi may tali eh. Huwag natin pasukin dyan. So dito tayo. Eh, Jesus name. Super napaka-creepy talaga itong area na to. Imagine mo, maisan hanggang ano. Ayan oh, kakahuyan. Ako lang mag-isa ngayon. Solo challenge to mga idol. Wow. Oh, lima. Imagine mo mga idol, maisan. Tapos may mga kahoy. Dati itong ano, sagingan, tapos ginawa ng maisan. Wow. Lord. Wow. Tao ba dyan? Wow.
<laughs> Diyos ko Lord. Eh. Tingnan mo, may nakapula. Kitang-kita nyo mga idol. Ayan o. Lah! Biglang nawala. Biglang nawala mga idol. May nakapula na tumitingin sa atin kanina. Lord Jesus name. Lord. Lord Jesus name. Akala ko motor yun eh. Yan mo. Oh, yan oh. Lord Jesus name. Andito ako ngayon Lord para makapag-vlog. Sana tulungan mo ako Lord. Lord Jesus name. Wow. Wow. Punta natin yun. Punta natin yun Lord. Wow. Ayan. Ayan, maisan. Tabi-tabi po. Andito lang po ako para mag-vlog. Sirado mga idol. Wow! May umiyak. Wow, Lord. Mga idol. Grabe, napakausok dyan oh. Wow. Dinig yun mga idol. Wow. Lord Jesus name. May tao po dyan. Grabe. Yan oh. Wow.
Lord Jesus name. Grabe, mga idol. May kikik, mga idol. Dinig niyo yun, mga may kikik. Grabe yung usok, oh. Ah! Yan. Whew! Lord Jesus name. Andito lang po ako para mag-vlog. Ayan. Ah! Dito pa lang. Wow! Kita yun, mga idol. Nakaputi. Woo! Ah. Grabe. Woo! Woo! Grabe, mga idol. May humihila talaga. Grabe. Woo! Ayan, mga idol, oh. Kita-kita nyo ang palibot. Maisan. Grabe. Parang iniwan tong maisan. Woo! Ayan, mga idol, oh. Wow! Ayan. Wow! Oh! Galing ako dito kanina, mga idol. Diyan sa kubo na yan, oh. Woo! Ano ka man po? Andito lang ako para mag-vlog po. Wow, umiiyak. Ayun, mga idol, dinig, dinig, dinig nyo. Lord Jesus name. So, ayan, mga idol, oh. Woo, puntahan natin, mga idol. Puntahan natin. Woo, woo, woo. Oh, nawala, mga idol. Woo, dito lang yan kanina, oh. Lord Jesus name. Puntahan natin. Woo. Oh, nawala, mga idol. Woo. Ayan, nawala. Woo. Diyan kanina, mga idol, oh. May umiiyak. Dinig na dinig nyo. Please, mga idol, magsuot kayo headset.
Dinig na dinig nyo yun, mga idol. Please, magsuot kayo ng headset. Whew! Lord Jesus name. Whew! Grabe mga idol. Dito talaga sa lugar na to, kaya pala walang dumadaan. Kasi maraming nagpaparamdam sa oras na ganito. Mag-aalauna ng madaling araw. Ayan o. Whew, Lord Jesus name.
Wow! Andito ako ngayon para makapag-vlog. Lord Jesus name. Punta natin, mga idol. Tara. Whew. Sana yun? Wala. Whew. Wala, mga idol. Whew. Jesus name. Grabe talaga. Nagpaparamdam yung ano. Lord, hoy. Ay, sana po wag po tayong magsakitan, ano. Lord Jesus name. Andito ako ngayon para mag-vlog. Hindi ko po pakay na manakit sa inyo. Lord, wow. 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 Kita niyo yung mga idol? Ayan. Pawala-wala yung ano. Parang may nagmamasid sa atin. Woo! Grabe. Woo! Grabe. Ayan oh. Ayan, wala. Please, don't forget to subscribe my YouTube channel, Smoke Creepy Ghost. Please, mga idol. Hanggang dito na lang po tayo, no? Kasi marami nang nagpaparamdam. Woo! Diyos ko Lord. So mga idol, please subscribe Smoke Creepy Ghost. Maraming salamat. Shout out pala sa iyo, idol. Si Idol Sinaida Atienza. So magandang umaga na pala sa inyong lahat ngayon kasi mag alas 2 na ng madaling araw. So mga idol, huwag nating patagalin to.